Ayan po guys, ang loob ng kinuha nilang hotel. Tagdadalawa po ang kama, ayan. At saka dito, dalawa din ang kama. And then doon, dalawa din ang kama. At sila po ang tagaluto kasi ako ay wala akong alam na gagawin.
Nagbablog ka na rin? Welcome to my vlog!
Kakain na lang ako mamaya. Kaya magvi-video na lang po ako.
Ikaw talaga!
Kukunan ko po ang bawat galaw nila, guys. Kaya ayan, ang babait ng mga yan. Ayan. Ang babait, ang gaganda nila. Tapos ang sisipag nila, ang sasarap pa ng luto nila. Ayan si Maria Rosa. Ang dami niyang niluto yan guys kahapon pa hanggang ngayon. Nagluluto pa rin. Kahit malinis na yung lamesa.
Nagluto pa ng pansit.
Kahit malinis na po guys yung lamesa, nililinis niya pa rin ganyan kasipag si Maria Rosa. Ayan, ayan pa yan si ano, ito yung, ano, ito po yung taong palamura guys.
Ang daming CCTV. Daming CCTV.
Ayan, ayan, may dalawa pang kwarto dito.
Hi, Mama!
Tapos, ito po guys ang labas. Yan, bonggang-bongga ang labas niyan. Ayan, akalain mo, kwarto yun, ang labas dagat na. O, di ba sosyal?
Guys!
Ano masasabi nyo guys sa labasan ng hotel na nakuha namin? Ay, nakuha pala nila kasi wala akong pera guys. Wala akong perang pabili. Sila lang ang may pera.